Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Inaresto na ang sinasabing mastermind sa panloloob sa pawnshop and jewelry store sa Cebu City base sa ulat ng Sunstar Cebu. Sa operasyon ng Cebu City Police Office, nadakip ang suspect na kinilalang si Jigger Gaverola, residente ng Barangay Gutlang, bayan ng Argao at isang law graduate. Batay sa record, ang suspect ay naging pugante ng 3 taon at bilanggo ng 7 taon dahil sa kasong murder at arson matapos akusahang nanunog ng isang bus sa Catmon, Cebu noong December 2001. Samantala, inaresto rin kagabi ang isa sa mga individual na nagnakaw sa Oro Sugbu Pawnshop umaga ng November 25. Sa bisa ng search warrant, dinakip ang suspect na si Jerum Camabarijan Davin, 37 years old at residente ng Barangay Kapioan, Argao. Na-recover sa kanya ang isang caliber 45 na may 7 bala. Positibo itong tinukoy ng mga saksi na siya umanong tumangay sa mga alahas na nakasilid sa estante. Inatasan ng ilang kongresista ang House Committee on Legislative Franchises na imbestigahan ang Sonshine Media Network International o SMNI. Kasunod ito ng umano'y misleading information na sinambit ng isang host ng SMNI laban kay House Speaker Martin Romualdez.
Pero Miss Ina, before your question, ma'am, may na-break in information tayo in a form of question.
Go ahead.
Kay Speaker Martin Romualdez, 1.8 billion ang travel cost niya.
Nako.
1.8 billion pesos for almost 1 year lang.
For how long? For the entire Congress.
Sa kanya lang.
Sa privilege speech ni Quezon 2nd District Representative David Suarez, sinabi nitong napanood niya mismo ang tinutukoy na SMNI program kung saan sinabi ng hosts nito na winaldas ni Romualdez ang 1.8 billion pesos para sa kanyang mga travel sa loob lamang ng isang taon. Naniniwala si Suarez na dapat gamitin ng komite ang oversight function nito para agad na imbestigahan ang issue. Una nang pinuna ni House Secretary General Reginald Velasco ang kumakalat na issue at sinabi nito na isa itong halimbawa ng fake news na gusto lamang na lituhin ang publiko at siraan si Romualdez pati na ang buong Kamara. Agad namang inaprobahan ng Kamara ang investigasyon na nakaatas sa House Committee on Legislative Franchises na planong simulan sa Huwebes, November 30. Matapos ang 3 buwang suspensyon, pinahintulutan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagpatuloy ang dalawang reclamation projects sa Pasay City ayon kay Albay Representative Joey Salceda. Sa pahayag nito, malugod na tinanggap ni Salceda ang otorisasyon mula sa Pangulo para sa pagpapatuloy ng mga proyekto. Ngunit hindi niya ito binigyang linaw kung kailan ibinaba ng punong ehekutibo ang desisyon.
Kabilang sa nasabing proyektong ipagpapatuloy ay ang 360-hectare reclamation project na tinawag na Pasay 360 at ang 265-hectare offshore na tatawaging Pasay 265 sa ilalim ng Pasay Eco City Coastal Development Projects. Samantala, mariin namang kinondena ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya ang naging desisyon ng Pangulo na bawiin ang suspension order sa Pasay City Reclamation Projects. Anila, dapat i-on hold muna ang lahat ng reclamation projects sa Manila Bay hanggat hindi pa natatapos ang cumulative assessment ng DENR. Matatandaang noong Agosto nang iutos ng Pangulo na pahintuin ang lahat ng Manila Bay Reclamation Projects bungsod ng hindi pa tapos ang ginagawang reassessment ng gobyerno para sa overall long-term impact nito sa kapaligiran. Matatandaan din na binatikos ni Salceda ang desisyon ng presidente sa pagpapahinto sa 22 Manila Bay Reclamation Projects dahil aabot anya sa 432 billion pesos ang mawawala sa bansa sa susunod na 5 taon kung hindi ito matutuloy na maipatayo. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.